Isinugod sa ospital ang 19 na katao matapos makalanghap ng kimikal mula sa umano'y sumabog na drum na naglalaman ng chlorine sa isang resort sa Talisay City, Cebu, Martes ng gabi, Setyembre 2. Kinumpirma ito ni City Mayor Samsam Gullas na nagsabing nakalanghap ng hazardous gases ang mga biktima batay sa inisyal na ulat mula sa LDRRMO. Nakaranas ang mga biktima ng mga simptomas gaya ng pagsusuka, pananakit ng ulo at mata at hirap sa paghinga. Sa panayam ng Brigada News FM Cebu sa isa sa mga staff ng resort, sinabi nito na tatlong kimikal lang ang ginagamit nila sa paglilinis. Ito ay ang tawas, muriatic acid at chlorine. Isa sa kanilang maintenance personnel ang nagtamo ng paso sa leeg at pamamaga ng mata. Agad na inatasan ng alkalde ang mga kinauukulang otoridad na magsagawa ng masusing imbestigasyon kaugnay ng insidente. Ipinag-utos rin niya sa city administrator na maglabas ng cease and desist order laban sa resort habang hinihintay ang resulta ng imbestigasyon. In the heart of changing lives, ako si Michelle Craste ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.